Ngayon ay nararanasan mo ang isang yugto kung saan nararamdaman mo ang isang matinding enerhiya, halos parang ikaw ay nakakulong sa iyong sarili. Lalo itong nagiging halata kapag napagtanto mong ang isang taong nasa iyong mga kaisipan ay hindi na nakikipagkomunikasyon sa iyo tulad ng dati. Marahil ay dumaraan kayo sa isang mahirap na yugto, hinarap ang mga hamon sa relasyon, o kahit na ang paglayo dahil sa mga hindi pagkakaintindihan. Bukod dito, tila mayroong isang taong kahit na sinubukan ng lumayo, hindi ka pa rin niya maalis sa kanyang isipan. Sinubukan ng taong ito na maglayo, ngunit napagtanto na mahirap labanan ang nararamdaman para sa iyo. Patuloy siyang iniisip ka at naniniwala siyang mayroon siyang nagawang pagkukulang sa anumang paraan. Marahil, hindi talaga nagpursige ng buong puso ang taong ito upang mapanatili ang isang malakas na koneksyon sa iyo na maaaring nagdulot sa pagbagsak ng inyong ugnayan. Baka sinubukan niyang lumapit sa paraang hindi gaanong malinaw, na hindi rin nakatulong sa sitwasyon. May kakulangan sa pagiging tunay ng paraan kung paano sinusubukan ng taong ito na pumasok sa iyong buhay, isang pagsubok na kulang sa kahonestuhan. Pinili niya ang isang mas mabilisang diskarte upang lumapit kaya't siya'y nalilito sa kanyang kabiguan. Ang kakulangan ng tunay na pagsisikap ay maaaring dahilan kung bakit hindi umunlad ang koneksyon sa pagitan niyo tulad ng inaasahan. Sa kasalukuyan, sinusubukan niyang lumapit muli sa iyo, ngunit patuloy na gumagamit ng isang napakamatinding diskarte. Ang kanyang mga kilos, na puno ng pagpapanggap, ay nagpapahiwatig na may malaking kakulangan sa kanyang kahilingan at katotohanan. Ang paulit-ulit na pagsisikap na hindi tunay ay nagpapakita ng patuloy na pagpili sa isang mapanlinlang na taktika na maaaring muling magpigil sa pagbuo ng tunay na koneksyon sa pagitan niyo. May plano siyang makipag-ugnayan sa isang paraang maaaring magmukhang mapanlinlang, parang siya ay nagpaplano ng lihim. Gusto niyang simulan ang isang usapan na bagaman mabusisi ang pagplano, ay batay sa mga palusot o imbento. Ang mabusising na diskarteng ito ay nagpapakita ng isang detalyadong plano at matalinong pagpapatupad. Sa kabila ng kagustuhan na magbukas at magkaroon ng koneksyon sa iyo, siya rin ay nahaharap sa takot. Mayroong isang pangdalamhati na likas sa kanya, na may mga hindi katiyakan na bumabagabag sa kanya, lalo na ang takot na mabigo at sa gayon ay masira ang kanyang dangal. Ang kasaysayan ng relasyon ay nagpapakita na mayroong isang malalim na pagmamahal sa iyo. Gayunpaman, ang pagiging may pagkasira-sira rin ay malinaw, isang puwersang mapanira na nagpapakita sa kanyang pag-uugali. Sa mga sandaling ng kasiyahan, tila mayroon siyang kagustuhang sirain ang lahat na nagpapalala sa mga pangyayari at, sa kasamaang palad, nagsisira sa relasyon. Ang ganitong dinamika ay nagpapahiwatig ng isang komplikadong padrino ng pag-uugali na nagtataglay ng pagnanasa ng pagsasama at ng isang kadalubhasaan sa pagkasira na nagpapahirap sa posibilidad ng isang malusog at tapat na relasyon.
Mayroong isang yugto kung saan nagpasya siyang putulin ang lahat ng ugnayan sa iyo, biglang tumigil sa komunikasyon at marahil ay hindi inaasahan. Gayunpaman, hindi pa rin niya kayang itigil ang pag-iisip sa iyo, nagpapakita ng pagkahirap niya sa paglipas ng mga nararamdaman na nararamdaman pa rin niya. Ikaw ay nakikipag-ugnayan sa isang taong lubos na nasasaktan, nagdadala ng bigat ng pag-aakalang nawala ang isang natatanging pagkakataon. Ang mga bagay sa pagitan niyo ay tila nagpapakita ng pag-unlad sa isang halos perpektong kalinawan, ngunit sa ilang paraan, siya'y nagtapos na nasira ang lahat. Maaaring ito ay isang argumento na nagsimula sa kanya o isang impulsive na kilos na sumira sa katatagan at paglago ng relasyon. Ang ganitong impulsive na pag-uugali ay maaaring dulot ng isang sandaling kahinaan o hindi nalutas na mga hindi katiyakan na nauuwi sa mga aksyon na pinagsisisihan niya marahil ngayon. Ang pagtatapos na ito ay hindi lamang nag-iwan ng mga sugat sa relasyon, kundi nagdulot din ng malalim na pagmumuni-muni sa kung ano ang maaaring nangyari. Ang pagsisisi at pagkagalit na nararamdaman niya ay mga refleksyon ng isang huli ng pag-unawa na ang isang mahalagang bagay ay nawala dahil sa mga mabilis na desisyon at mapanirang kilos. Natatagpuan mo ang iyong sarili sa harap ng isang napakakomplikadong at kaakit-akit na sitwasyon na puno ng mga malalim at salungat na damdamin. Maliwanag na mayroong nabigo at ang may pananagutan para sa kaguluhan na ito ay tila may malalim na pagmamahal din sa iyo. May matinding pagnanasa siyang ayusin ang mga bagay na nasira, na nahikayat ng malalakas na emosyon na, sa paraang nakakapagtaka, ay nagdudulot ng malaking paghihirap. Mayroong malinaw na tunggalian sa loob, isang laban sa pagitan ng pag-ibig na kanyang nararamdaman at ang sakit na dulot ng pag-ibig na ito. Sa ganitong kalagayan, napapansin din ang isang uri ng pagpapanggap ng kasiyahan. Maaaring subukang ipakita na okay lang lahat, na nagpapakita ng hitsura na maayos niyang inaasikaso ang sitwasyon, ngunit, sa totoo lang, malayo pa siya sa paglipas sa iyo. Ang ganitong pag-uugali ay naglilingkod bilang isang usok, isang paraan upang itago ang tunay na kaguluhan sa damdamin na kanyang hinaharap. Siya ay nagpapakawala ng isang halos hindi mapigil na pagnanasa na baguhin ang mga bagay na magbawas ng kasalanan para sa mga nagdaang pagkakamali. Mayroong isang malalim na katangian ng obligasyon at pagsisisi na bumabalot sa kanyang damdamin tungkol sa iyo. Nararamdaman niya na dapat siyang humingi ng tunay na paumanhin o, sa ilang paraan, kailangan niyang magkasundo. May isang biglang-biglang sa paliwanag, sa pagbubukas ng puso at pagbabahagi ng mga tunay na dahilan sa likod ng kanyang mga kilos, na may pag-asa na ang kahonestuhan na ito ay maaaring magtayo muli ng tiwala na nawala at, marahil, magbukas ng landas para sa isang posible na pagkakasundo. Mayroon kang isang malalim at nakakabighaning epekto sa kanya, na ang mga emosyon na iyong dala ay napakalakas at, sa mga oras na iyon, halos hindi maaring labanan o lubos na maunawaan.
Mukhang sa tuwing siya ay nakikipag-ugnay sa iyo, isang baha ng damdamin ang sumasalaksak, damdaming siya'y lumalaban upang mapigilan o lubos na maunawaan. Siya ay may kamalayan sa kontrol na iyong pinapataw sa kanyang mga emosyon at, kahit na kinikilala ang dinamikong ito, pakiramdam niya'y hindi niya kayang baguhin ang mga bagay, parang siya'y labis ng nasasangkot upang lamang lumayo. Bukod dito, ang enerhiyang iyong ipinapalabas ay nagpapakita ng iyong matalas na katalinuhan at isang lahat o wala na pagtanggap sa buhay. Hindi mo lamang hinaharap ang mga pagsubok ng harapan, ngunit hinaharap mo rin ang mga hamon at relasyon na may isang entusiasmo na marami ang nahihirapang isabay o lubos na maunawaan. Para sa kanya, ang katangiang ito ay magkakasabay na kaakit-akit at nakakatakot, nagdadagdag ng isang karagdagang antas ng komplikasyon sa mga damdamin na kanyang mayroon para sa iyo. Ang iyong tiyak at malalim na paraan ng pakikitungo sa mga issue sa damdamin at pang-intelektual na nagpapakita sa kanya na hindi lamang ikaw ay isang malaking epekto sa kanyang buhay, kundi halos isang misteryo na dapat kilalanin. Ito ay nagdadala ng isang karagdagang antas ng paghanga at, marahil, isang tiyak na takot dahil ang pagharap sa isang taong ganap na desidido at matalino ay maaaring, sa parehong oras, maging isang pinagmumulan ng inspirasyon at isang malaking hamon. Ang ganitong pananaw sa iyo, isang taong hindi kontento sa mga solusyon na nagpapakita at naghahanap ng kabuuan sa lahat ng aspeto ng buhay, ay naglalagay sa kanya sa isang sitwasyong masalimuot, naglalaman ng kaakit-akit at takot. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang masalimuot na dilim ng damdamin kung saan ang kanyang paghanga sa iyong kakayahan sa intelektual at emosyonal ay hinahatak siya ng labis na malapit sa iyo, kahit na ang kahalayang ito ng mga damdamin ay nagdudulot sa kanya ng takot. Ang taong ito, bagaman lubos na nasasangkot emosyonal, hindi talaga handa para sa isang ganap na pangako. Sa kabila nito, siya ay hindi komportable na sumabak sa isang seryosong relasyon, kinukulit ng mga pag-aalinlangan at takot na bumuo ng malalim na ugnayan sa isang tao. Ang kanyang pag-aatubiling magpatali ay nagmumula sa isang pagnanasa na panatilihing bukas ang kanyang mga opsyon, na ini-enjoy ang kalayaan na eksplorahin ang iba't ibang mga relasyon o simpleng ideya ng hindi pagiging nakatali sa isang solong pagpipilian. Ang pananaw na maaaring kontrolado ay isang bagay na kanyang mariing tinatanggihan. Ang ideya na maging limitado o itakda ng mga aspeto ng pagkakataon na hindi kanya ay hindi nito kinaugalian. Mayroong isang maliwanag na damdaming natatakot siya sa sobrang pangako at, sa kabilang banda, ang pakiramdam na nakakulong. Ang pangamba na ito ay malalim na konektado sa kanyang damdamin at puso na nagreresulta sa isang malinaw na pag-aatubiling magbigay ng lubos. Sa isang nakakaintrigang paraan, tila pinili niyang makipag-ugnay sa mga taong kanyang itinuturing na mas madaling masugatan at mas hindi kaya ng hamunin o harapin ng malaki, sapagkat naniniwala siya na ang mga individual na ito ay hindi magdadala ng malaking hamon.
Gayunpaman, kinikilala niya na sa iyo ang dinamika ay magiging iba. Alam niya na hindi ka magpapayag na madaling iwasan niya ang kanyang mga responsibilidad o mga salita. Mayroong isang nakatagong paggalang sa iyo, at maliwanag na siya ay nagmamahal, ngunit malinaw rin na ang kanyang mga kilos ay maaaring lubhang nakakalason. May isang pag-aasam na siya ay susubukang makipag-ugnay sa iyo muli, ngunit mahalaga na huwag kang umasa sa kanyang sinseridad sa pagsisikap na ito na lumapit. Maging maingat na ang kanyang mga salita ay maaaring hindi sumasalamin sa kanyang tunay na mga layunin o damdamin. Napagtanto mo na ito noon pa, salamat sa iyong kakayahang magpasya at makita sa kabila ng mga aparisyon. Ang iyong matalim na intuisyon ay palaging nagpapahintulot sa iyo na makita sa kabila ng mga mukha at mga sitwasyon, nagbibigay sa iyo ng isang kakaibang kaliwanagan sa gitna ng komplikadong mga ugnayang pantao. Bukod dito, maaaring subukan niyang tanggapin ang isang espiritual na paraan sa kanyang mga pagsisikap sa pagkakasundo, na nagpapanggap na parang siya ay dumaan sa isang makabuluhang personal na pag-unlad at nagbago ng kanyang mga paraan. Gayunpaman, dapat maging maingat dahil maaaring hindi sumasalamin sa tunay na sinseridad ang kanyang mga salita. Susubukan niyang kontrolin ang kwento at, sa isang medyo mabilis na paraan, magbigay buhay sa isang usapan sa iyo. Ang taong ito ay maaaring gumamit ng pagkaawa bilang isang stratehikong kasangkapan upang maabot ang kanyang mga layunin, subukan na magpaiyak sa iyo nang sa gayon ay mapadama mo sa kanya ang awa. Gayunpaman, alam mo na ang mga ganitong taktika, at nakikita mo ang likas na enerhiya na kanyang ipinapakita. Kaya't magandang kapalaran sa kanya sa kanyang pagsisikap na lokohin ka. Mayroon ka ng sapat na kakayahan upang makilala ang katapatan ng iba at hindi ka madaling maloloko sa mga pagganap o pekeng pagbabago. Ang ganitong kilos niya ay nagmumula sa katotohanan na hindi niya kayang lampasan ka. Siya ay patuloy kang iniisip at nakakulong sa ideya na, marahil, hindi mo siya magugustuhan o tatanggapin ang kanyang mga pagsisikap na magpakalapit muli. Sa loob-looban, alam niya na ang kanyang mga dating aksyon ay maaaring mag-iwan ng sugat o hinanakit na hindi madaling kalimutan o patawarin. Maaari siyang lumapit sa iyo na may dalang isang imbentadong kwento, bahagi ng isang maingat na itinakdang plano na may layuning kunin ang iyong atensyon at simulan ang isang usapan. Ang kwentong ito, bagaman nakakaakit, ay hindi magiging tugma sa katotohanan, at maaari pa nga siyang gumamit ng mga taong malapit sa iyo upang ikalat ang kasinungalingan na ito at mapadali ang kanyang pag-access. Sa gayon, muling umaasa tayo sa kanyang mga kilos sa kasinungalingan. Ibigin mo na lamang ang swerteng sumasalubong sa taong ito na sinusubukang bumalik sa iyong buhay gamit ang isang inaakalang espiritual na pamamaraan. Siya ay magpapakilala bilang isang taong nagbago at nag-iba, ngunit sa katotohanan, siya ay nagsisinungaling.
Nakikita mo na ang likas na mga maskara na sinusubukan niyang gamitin at ang enerhiyang ipinapakita niya, salamat sa iyong matalim na intuisyon. Mayroon itong isang malinaw na plano, nais niyang magkaroon ng isa pang pagkakataon sa iyo, dahil naniniwala siya na hindi niya kayang lampasan ang iyong pagkawala. Gayunpaman, ang iyong intuisyon ay magpapahiwatig sa iyong tunay na mga layunin. Kaya't, kapag siya ay nagsalita sa iyo, maging maingat na ang kanyang mga salita ay nakasalig sa mga kasinungalingan. Ang taong ito ay hindi nagmamahal sa pamamagitan ng puso, kundi sa pamamagitan ng isipan, nagpapakita ng isang napakabilis na pag-apuhap at depensibo na paraan ng pagmamahal. Binaliwala niya ang mga hinaing ng puso na lubos na sarado at nag-block, kumikilos lamang mula sa lohikal at malalamig na pangangatwiran. Ito ang enerhiya ng isang taong, bagaman sinusubukan itong itanggi, hindi nakakaahon sa iyo at patuloy kang iniisip. Mayroon din isang lakas na pumipilit sa kanya na kausapin ka, isang intuisyon na nagtatangkang gabayan siya sa pagkilos na ito, ngunit siya ay tumutol, natatakot na mabigo. Sa kabila ng pagsalungat na ito, darating ang panahon na siya ay susubukan na makipag-ugnay sa iyo. Ang iyong intuisyon ay matagal nang nagpapakulit sa kanya upang gawin ito, ngunit hanggang ngayon ay itinataboy niya ang mga impulso na ito. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon, sa harap ng isang sitwasyon na lumalabas na lubhang nakalalason. At ang totoo ay, nais mo man o hindi, wala ka ng pasensya na maglaan ng iyong enerhiya at atensyon sa mga taong hindi kayang magbigay sa iyo ng kahonestuhan. Nasa ibang yugto ka na ng iyong buhay, sumusunod sa iyong sariling landas, at ang iyong interes sa ganitong uri ng relasyon ay halos walang kabuluhan. Hinihiling mo sa universo na ang taong ito ay makahanap ng kanyang sariling landas, malayo sa iyo, at maging masaya, ngunit layo mula sa iyo sa lahat ng paraan. Ipinagdarasal mo ang lahat ng mabuti para sa kanya, at pumunta na kasama ng Diyos, dahil ikaw ay patuloy na umaasenso, malaya sa mga ugnayan na hindi naglilingkod sa iyong pag-unlad o kabutihan. Matapos ang mahabang panahon, pagkatapos ng maraming karanasan, at pag-eksplorar ng iba't ibang paraan ng pagmamahal, dumating ka sa isang malalim at makabuluhang konklusyon, hindi praktikal na magbigay ng sarili sa anumang relasyon lamang dahil may interes sa iyo ang isang tao. Kahit na nag-iisa, mahalaga na ingatan mo ang iyong mga pangarap at igalang ang iyong sariling mga nais. Tinuruan ka ng mga nakaraang karanasan na ang mga kasinungalingan at panlilinlang ay nakapapagod, humahantong sa iyo sa isang kalagayan ng pagod na emosyonal na mas higit na nagpapatibay sa pagnanais na tuluyang isara ang pintuan para sa mga panandaliang ugnayan, nang may pasensyang naghihintay na orkestrohin ng universo at ng Diyos ang pagtatagpo sa isang tunay na kasuwato at perpekto para sa iyo. Ang desisyong ito ay hindi bunga lamang ng isang simpleng kagustuhan, kundi ng isang malalim na kaalaman sa sarili, at isang malinaw na pag-unawa sa kung ano talaga ang nararapat sa iyo sa buhay.
Ngayon, higit pa kaysa kailanman, hindi lamang ramdam mo, ngunit mayroon kang lubos na katiyakan na karapat-dapat ka sa isang taong nakalinya sa iyong mga halaga, pangarap, at mga inaasahan. Hinahanap mo ang isang tunay na koneksyon, isang pakikipagkapwa na lumalampas sa mga laro ng kaakit-akitang panlabas, at nakatanim sa tunay na pang-unawa at respeto. Sa bagong kabanata ng iyong buhay na ito, determinado ka na maghintay sa pagdating ng isang relasyon na magdadala ng tunay na kahulugan at kaligayahan. Ang karunungan na natamo sa paglipas ng mga taon ay nagbigay sa iyo ng kaliwanagan upang magtangi sa kung ano ang panandalian mula sa kung ano ang may potensyal na magtagal. Ngayon, nauunawaan mo na ang tunay na pagmamahal ay hindi tungkol sa isang labis na paghahanap, kundi sa isang tahimik na pagtatagpo na nagmumula kapag hindi inaasahan, ngunit kapag handa ka na. Kaya't, na may bukas na puso at malinaw na isipan, handa ka nang tanggapin ang pagmamahal na tunay na nararapat sa iyo. Isang pag-ibig na hindi lamang nangangako, kundi nagtatagumpay, isang pag-ibig na hindi lamang nangangarap, kundi nagsasakatuparan. Ito ay nagmumula ng isang panahon ng mas mataas na pagpapahalaga sa sarili at kumpiyansa sa sarili, kung saan bawat desisyon ay isinasagawa sa isang malalim na damdamin ng pagkakaroon ng karapat-dapat at mga asa para sa hinaharap. Payagan mong tumagos ang mga salitang ito sa iyong espiritu at tumunog ng malalim sa iyong pagkatao. Nais ng universo ang pinakamahusay para sa iyo at tiyak na magtatagumpay ito sa isang positibong resulta, anuman ang iyong piliin. Sabihin ang ako ay naniniwala sa lahat ng sinabi ng Diyos sa akin, at tinatanggap ang kanyang kalooban sa aking buhay upang igiit ang mensaheng ito, ang mga biyaya na kasama nito. Ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa channel para manatili ka sa loob ng mga susunod na mensahe. Magtulungan tayo na magtaas ng antas at lumikha ng mga alon ng magandang enerhiya sa isa't isa. Maging handa para sa susunod na mahalagang mensahe na naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway patnubayan ka ng Diyos at ng universo sa iyong mga hakbang na may kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.